Kailan ang last reband mo na maganda ang buhok mo? Hindi ko na maalala, Your Honor. <laughs> Charing. Hoy, joke lang yun mga sis ha. Kasi itong client natin, hindi niya maalala kung kailan siya nagpagawa ng buhok na maayos talaga yung naging outcome. Kasi every time na nagpapareband siya, kung hindi buhaghag, sunog ang nagiging outcome ng kanyang reband. Kaya ang nangyayari is everyday plancha is life na lang siya mga sis para magmukhang maganda lang ang hair niya. Kaso sa tuwing naliligo naman siya, bacteriality na naman, dry, sunog ang buhok niya. Sa Japan, yung last reband niya, kaya lang hindi naging maganda yung outcome ng kanyang hair. Nasunog ito at nag-rubberized. Kaya kung mapapansin natin mga sis, isang direksyon na lang ang buhok niya kapag hinahawi natin. Ganong kalala ang kanyang buhok. Hindi ko nga sure kung mapapaganda ko ba itong buhok niya. Talaga namang napaka-frizzy ng kanyang hair. So ayan, after ko ma-analyze ang kanyang hair, and after ko ma-prep ang kanyang hair, ay nag-start na rin ako dito mag-apply ng rebanding cream number one. And um, nasa six months na yung kanyang last reband. So inuna ko muna yung pinaka-regrowth niya talaga bago ako nag-proceed naman doon sa dati niyang rebanded hair na nasunog nga. And after ma-process ang regrowth parts, ay in-applyan ko naman yung kanyang dating rebanded kahit sunog na. Baka sakaling maayos pa, charing. And after nga ma-process ang hair niya sa rebanding cream one, binanlawan na natin at ito na. Parang lalo ko yatang nasira ang buhok niya. Charing. So binoblow dry lang namin siya dyan ng medium heat lang yung aming uh, blow dry para hindi lalong ma uh, compromise ang kanyang buhok. So after naman namin siyang ma-blow dry or mapatuyo mga sis, so ito na yung tsura ng kanyang buhok. Medyo nag-straighten na yung kanyang hair kaso kita pa rin talaga yung mga frizz ng kanyang hair, pero hindi pa tayo susuko dyan. Gagawin natin ang best natin para mas mapaganda ang kanyang buhok. Then, in-iron namin siya. So, ito na yung hair niya. Nag-straighten na talaga siya at hindi na ganong visible ang kanyang mga frizz. So, ang next naman natin gagawin dyan is apply natin siya ng neutralizing cream. Process lang natin itong uh, neutralizing cream. Then after that is papabanlawan natin. And after naman natin siyang mabanlawan ay mag-apply tayo ng ating treatment. So ito na mga sis, na-apply na natin ang ating first treatment at pa-process naman natin ulit siya. Then after that ay papabanlawan natin at isusunod naman natin i-apply yung another treatment naman na i-apply natin sa buhok niya para lalong mas gumanda ang kanyang buhok. And after nga ma-process natin lahat-lahat ng treatment sa buhok ng ating client, so ngayon sinisimulan na natin siyang i-blow dry para makita na natin ang buhok niya kung meron bang pagbabago. <laughs> Kung gumanda ba ang buhok ng ating client. Charot lang. So ay makikita naman natin dito mga sis, uh, sa last blow dry makikita natin kung Meron bang changes sa hair ng ating client? So panoorin natin hanggang dulo yung video para mapanood natin kung ano na ang nangyari sa hair niya at kung maganda pa rin ba ang buhok niya kahit napaliguan na. Baka <laughs> may magtanong sa ating client, sino ang gumawa sa hair mo? Baka sabihin, hindi ko na po maalala, Your Honor. <laughs> Eme! So ito na yung final result sa ginawa nating rebond sa buhok ng ating client. O, syempre ganda-gandahan dahil syempre na-iron yan. And uh, check na lang natin yung kanyang after wash result na sinend sa atin ng ating client. And thank you so much. Kahit napakalayo ng ating client ay dumayo siya dito sa atin para ipaayos ng itong hair niya. So ito naman yung kanyang after wash result and feedback mga sis. So basahin nyo na lang po ang kanyang uh, feedback. At ito yung video ng kanyang hair. So as you can see, uh, buhay na buhay na, talagang gumagalaw. Malayong malayo sa kanyang before na hair na frizzy and super damaged. So ngayon ay mukha na siyang uh, natural and straight and bouncy na ang kanyang hair. And that's it for today's video, hair transformation mga sis. What do you think? Comment your thought below. At bago nyo naman pong lisanin ang video ito, huwag nyo naman pong kalimutan i-like and share ang ating video and follow our page Chading for more hair transformation. And this is Chading saying have a great hair day always mga sis. Until our next video. Bye!